Ayan si Boss Romel. Ay, mali pala, Boss Ray pala. Dadampot tayo ng kuan guys, ng inihaw na talipia.
Welcome to my vlog.
Ah, mainit ah. Mainit ah. Tapos sausawan namin pinakurat, abay ga. <coughs>
Yan.
Ayan guys, Nandito po pala kami sa palaisdaan namin.
Biyakin mo.
Ayan, sa sobrang dami ng tilapia. Ayan ho. Nangingitim siya sa dami. Ayan.
Sige, samahan mo sa tatlo.
Ayan. Aba. Hindi ho mauubusan po yan. Ayan ho. Ayan.
Tapos,
Kaway na.
Wag, wag!
Kaway, kaway. Boss Ray, kaway. Ayan.
Ito, ito.
Kulang pa yan.
May nagpa-practice po kami kasama kasi marami na ho kaming huli. Ayan ho, isang sako na ho. Tapos meron pa rin sa kabila.
Tama na.
Marami na yan.
Dalawang sako na ho, ano.
Ito, angat mo yung natira.
Oh.
Sa harap mo.
Yan.
Pagkalaki ho ng mga tilapia.
Angat mo sa hawak mo sa taas.
Hawakan mo dyan sa may hawak.
Yan. Yan, yan, hawakan. Yan, yan. O, tapos
Ayan guys, may inihaw na rin. Pero naging uling na yung inihaw natin, boy.
Isa pa ah.
Ayan.
Ihagis mo lang yan.
Ihagis, iwan mo yung sa kaliwa.
Fish pan po namin yan ng lalaki. Fish pan. <laughs> Nakikifish pan po pala.
Sige.
O, hagis! Nagpa-practice po yan, nagpa-practice. Hindi ka masisiro dyan, huwag ka mag-alala.
Dapat dito lang, pre.
Sige, sakto yan.
Sige.
Ay, sasabit yan.
Lakasan mo. Lakasan mo ikot.
Sasabit yan, tingnan mo.
Oh! Tangina, bilog na bilog! Galing eh. Hindi masisiro yan. Akyat ka na, pagbalik mo dyan, pag sumabit, bahala ka sa buhay mo. Ayan o, ayan o. Dito po, hindi pa po kami nakarating dun sa dulo. Ayan. Ayan. Ayan guys, marami pa rin. Hindi nauubos. Tignan natin yung humagis. Baka sumabit. Aba. Abay, naging tutong eh.
Ba, magpaihaw na rin yata ah.
Nagsilabasa na.
Sige, hawin mo. Ano yun, ano natin?
Boss Andy, kaway-kaway naman.
May suka dyan.
Shout out nga pala sa mga tropa namin dyan sa company namin. Hindi na ako magbabanggit
Sana all.
ng pangalan. Baka, privacy ba? Privacy. Ayan si Boss Romel. Ay, mali pala, Boss Ray
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
pala.
Dadampot tayo ng kuan guys, ng inihaw na talipia.
Welcome to my vlog.
Ah, mainit ah. Mainit ah.
Na nangaboy ka.
Tapos sausawan namin pinakurat, abay ga. <coughs> Balita! Ayun! Tangina! Dalag!
Yan ito yun.
Hindi, kahoy.
Ayan.
Saan galing to?
Sa mangga. Deserve. Kanina hindi mo ako tinulungan eh. Deserve. Kahit na nandun na sa tubig yung kasama namin guys, hindi pa rin umaalis yung mga tilapia. Ayan oh, dami.
May huli pa rin yan, kahit sabit yan.
Kasama namin si Marqueras.
Oh, may kuwan pa yan.
Birthday na yun, Tay. Birthday mo. Pinadala ko ng pera. Oh. Ang unggoy. Uminom.
Libre yan oh, kahoy. Panghampas ba? Panghampas.
Tanggalin mo na lang sa paa mo yung sabit.
Walang nahuli? Aba, pagkaganda ng hagis, imposibleng walang huli yan.
Meron yan. Meron yan.
Wala, ang daming sabit.
Meron yan.
Taas pati ng bato.
Tiwala ka lang. Tatagal din tayo.
Ano?
Susunod kami dalawa ni Andoy, bababa.
Sasalang ka?
Game. Salangan mo lang salangan. Eh, wala tayong kanin.
Tapo mo na yan pa, kulang sa pagkayaw yan.
May kanin ba tayo? Doy?
Hindi, kung may pupunta dito, sabi mo kayo no, magdala ng pentang.
Kunti nga lang dala. May kanin dyan, konti lang.
Eh, siya love yan?
Hindi. Video lang to.
Meron? Magdala ka ng kanin.